What's up YouTube? It's your boy Tyrone back with another tutorial. So ngayon this time ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng files or photos sa inyong iCloud storage. Kaka-purchase mo lang ba ng iCloud Plus? Pero hindi mo alam i-transfer ang files at photos sa inyong cloud storage? So para sa itong video na to. So settings, punta tayo sa iPhone storage. Yan, nakikita nyo guys, puno ang ating iPhone storage. So hindi tayo maka-download ng mga apps at hindi tayo makapag-picture at makapag-video. Punta tayo sa gallery, itry natin. Yan, nakikita nyo guys, one thousand eight hundred one items have not been uploaded to iCloud. Tapos nakalagay not enough iCloud storage. Tapos pindutin natin ang manage. So yan ang lalabas. Add more storage to keep everything in iCloud. E kaka-purchase lang natin ng fifty gigabytes. Hindi tayo ngayon dyan. Babalik tayo ngayon sa settings. Tapos pindutin natin yung Apple I D natin. Ayan, nakikita nyo fifty gigabytes yung iCloud natin. Pindutin natin ang iCloud. Kita nyo guys, oh, seven point eight gigabytes out of fifty gigabytes. So malaki pa yung space. Dito tayo ngayon sa iCloud Backup. Pindutin nyo yan. So kita nyo guys, oh, last successful backup twelve forty-two P M. Tapos pindutin nyo yung backup now. So ngayon, pag pinindot nyo yan, unti-unti na natatransfer ang ating mga files, photos sa ating iCloud. At kung magbabackup kayo, dapat naka-connect kayo sa Wi-Fi at huwag nyong ibaback. Tapos hintayin nyo lang guys, unti-unti naman siyang ma- matatransfer sa ating iCloud. Tapos ganyan magiging itsura ng kanyang progress. Ayan yung itsura nung bagong purchase ko pa lang. May free siyang five gig. So ayan, nagamit ng five gig. So ngayon nung nakapag-backup na ako, naging seven point eight gig na ang laman ng ating iCloud at nabawasan na rin ang ating iPhone storage. Naghanap-hanap din ako ng mga tutorials kung paano i-transfer ang files sa iCloud storage pero wala akong nakita kaya ako na lang gumawa ng aking sariling video kung paano i-transfer. Ang gamit ko palang phone ay iPhone seven Plus. So yun lang guys, kung sa tingin nyo nakatulong tong video na to sa inyo, please like, comment, and subscribe and hit the bell notification para updated kayo ulit sa aking susunod na tutorials. Yun lang guys, maraming salamat. Bye!